Ako nga pala si Dominic, magpipitong taon na dito sa Canada. Wala pa rin ipon. Samahan niyo ako. Pauwi na ako, katatapos na kasi ng shift ko. Naghihintay ako ng bus ko niyan. Ang tagal kasi. Naku po, naiwanan na yata ako. Dahil naiwanan ako ng bus, no choice ako. Maglalakad ako kahit na matirik ang araw. Malapit lang naman to sa trabaho ko, ang terminal dito ng bus sa amin. Mga ten minutes lang naman. Nakatawid na nga pala ako sa kabila. Ito nga pala ang daan ko papuntang bus terminal sa downtown. Ito kasi ang dinadaanan ng number seven na bus papuntang downtown. Yung kasi ang sinasakyan ko sa harapan ng workplace ko papuntang bus terminal. Dito na nga pala ako sa downtown bus terminal. Harapan pala to ng City Hall. Habang hinihintay ko yung pangalawa kong bus. Dito ko na pala hihintayin yung bus na papunta sa amin na number forty-four. Bali dalawang bus pa lang sasakyan ko. Dito na pala ako sa bus stop habang hinihintay ko number forty-four. Ayun, nasa kanto na pala siya, liliko na siya. Bali dalawang bus pa lang sinasakyan ko pauwi, number seven at number forty-four. Itong number forty-four kasi, ito ang last na bus na sasakyan ko. Papunta ng bahay, doon na lang ako susundin ni misis ko sa bus stop. Pasok na tayo ng bus, tinap ko na yung card ko. Naku po, wala atang laman yung bus card ko, tara na. Baka singilin pa tayo ng driver. Baba na nga pala ako. Dito na nga pala ako susundin ng misis ko, malapit sa bus stop sa amin. Ito na nga pala siya. Kala ko tagal niya pa, sinabi ko kasi bilisan niya. Ito palang misis ko. Maraming maraming salamat sa panonood.